Tila hindi lang talaga sa flood control ang may kababalaghan. Sa Batangas kasi, may natuklasang questionableng road project ang ating team. Ang detalye sa agenda report ni Elijah Bonso live mula sa Batangas City. Elijah, ano ba itong umano'y ghost project, yung kababalaghan na inyong natuklasan dyan?
Mhm. Corina, sa datos na nakuha natin mula sa D P W H website, no, napag-alaman natin na second District of Batangas pala ang nakakuha ng pinakamalaking contract cost para sa reflective road stud projects dito sa Region four A mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. At nakita rin natin na ang proyektong ito ay hawak ng kontraktor na Kisha Construction and Supply na sa ating pagsisiyasat ay pagmamay-ari pala ng Tanauan City Councilor at Civil Engineer na si Potenciano Mendoza na Tanauan. Hinagilap ng Bilyonaryo News Channel si Councilor Natanawan. Sa ating panayam sa telepono, tinanong natin kung pamilyar siya sa mga, sa mga reflective road studs. Ito ang sagot niya.
Stud. Familiar po kayo, Councilor, sa road stud, yung mga reflectors po sa daan?
Ay, hindi po masyado, pero narinig ko na po yan.
Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, nagkakahalaga ng one hundred one point three million pesos ang nag-iisang project na ito ng Kisha Construction and Supply at three W Builders Incorporated. Pangatlo ito sa mga cat eye projects na may pinakamalaking contract costs mula twenty twenty-two hanggang sa kasalukuyan. Sa ating panayam, kinumpirma rin na family business nila ang Kisha Construction and Supply at siya rin ang manager nito. Pero nang tanungin namin kung proyekto nila ang naturang may pinakamalaking budget for road studs,
Mm.
I-verify ko lang ho doon sa sekretary ko ha. Kasi pag minsan ho kasi, ah, mga ganyan, may mga nanghihiram po ng mga license.
Mm.
I-verify ko lang. Kasi marami ho kasi mga mga project naman minsan, nanghihiram, ganyan.
O kaya,
Yung iba, nanghihiram din. Kami hiraman ng license.
mm.
Aha.
Corina, sa ating panayam, dalawa ang ating natuklasan. Una, may contractor na may hawak ng government position at ikalawa naman ay may hiraman umano ng lisensya na nangyayari sa ilang isa, isa, sa ilang road projects. Ano? At nang puntahan din natin kanina ang sinasabing location ng proyekto ng Kisha Construction and Supply, uh, base sa mapa at sa mga nakausap natin sa City Hall, ay wala tayong nakita no ni isa na cat eye o reflective road stud sa daan na ito. Corina.
So, Elijah, ito ay, um, ano ba ito, substandard o hindi naman siguro ghost project? Kung hindi, ang nadiskubre lang natin ay uh, ang pag-aari, yung may, yung may pag-aari ng contracting firm ay yung konsehal. Tama ba?
Yes po. Yes.
Ayon.
Yes, Corina. Um, nakita natin na ang isang contractor ay mayroon ding govern, govern, government position na hawak.
Ano ang sabi ng district engineer dito sa proyektong ito?
Uh, kanina lang, no, uh, nakapanayam din natin si District Engineer Sonia Paglikawan at kinumpirma niya na sign siya sa contract na ito with Kisha Construction and Supply. Ngunit nung tanungin namin kung alam ba nila na konsehal nga ang may-ari ng contractor na ito, sinabi nila na hindi raw nila tinitignan ang background ng contractor kung hindi dumidepende sila sa competitive bidding. Corina.
Okay, maraming salamat, Elijah Bonso, nag-uulat live mula sa Batangas.